Hello! Welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. So, pwede ka makarelate, pwedeng hindi. Kung makaka-relate ka, uh, i-comment mo naman dyan sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yung comment ninyo. Heart, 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 smileys. Malaking bagay yun sa akin. Kung hindi ka makaka-relate, check mo na lang yung other videos or uh, maybe next time makuha ko naman yung energy mo. Okay, so let's start your reading. Follow nyo ako sa mga Facebook page namin, guys. Uh, Madam P at saka yung uh, sa band ko, guys. Suportahan nyo po, Bandang Sibol. Ayan. So, let's start. This is for uh, the sign of Libra. Kung ayaw mo ng kind of reading ko, no, kung paano ako mag-way na, nung way ko ng reading, okay lang yan, pwede ka mag-next video. You do have your Three of Pentacles at saka the Fool. Um, I can see na meron yung iba sa inyo, no? Nagte-take ka ng risk, maybe regarding uh, sa finances mo, gusto mo magkaroon ng growth. So, nandito yung pagte-take mo ng risk with the Fool. O yung iba sa inyo, pwedeng uh, involved din yung family mo dito or may mga partners dito with the Lovers, Gemini energy, ayan. So, yung iba kapatid, no? Pwedeng may mga involvement na kapatid or mga tinuring mo ng kapatid dito sa kung ano man itong um, tinitake mo ng risk na ito. So, sino ba yung person na nakakonect mo pagdating sa love for the sign of Libra? So, yung iba kung hindi pa nangyayari, papunta pa lang doon. Parang pinagpaplanuhan, pinag-iisipan pa lang. Person na nakakonect mo. So, ito person na nakakonect mo, Five of Pentacles, nakakita tayo ng problem sa kanya, uh, financial problem, um, I can see sadness, kalungkutan, ayan, lalo na with the Four of Cups, pwedeng hindi na siya sure regarding sa mga nangyayari ngayon sa buhay niya, pwedeng sa uh, career niya, money, ganun. Parang hindi na siya sigurado sa kung ano yung uh, mga nangyayari sa paligid niya na parang uh, with the Justice card, nagkakaroon siya ng clarity dito eh. Nakikita natin na parang gusto niya magdesisyon regarding dito sa bagay na to na hindi na siya sigurado. With the Devil, medyo nakakaapekto lang sa pagdedesisyon niya na ito kaya hindi niya maisakatuparan or magawa pa yung pagdedesisyon na yon is maybe um, boss or someone na mas ahead or mas nasusunod sa kanya. Okay? Or, um, you know, if this is family, it could be the head of the family, pwedeng ganon. Sila yung parang nagiging dahilan para hindi niya magawa yung mga desisyon or actions na gusto niya uh, gawin pagdating dito sa bagay na gusto niya nang baguhin. More likely talagang gusto niya nang baguhin to kasi hindi na siya okay dito eh. So, yung emotions niyo sa isa't isa ng person na ito for the sign of Libra.
Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. You do have here the Four of Cups and the Eight of Pentacles. Emotion ninyo sa isa't isa. Ayan. Mm. Nine of Cups and the Knight of Wands. Sa nakikita natin, you could be dealing with the past. Uh, a lot of balance na energy sa inyo na to person na to. Pwedeng maraming, like, you balance each other. Like, yung connection ninyo in the past, para kayong partners or tandem or may partnership sa inyo. Uh, for what I can see here, for now kasi ang focus mo talaga work, career, you're being workaholic ngayon or talagang inaayos mo yung finances mo. Ayan. So, nakikita din natin ito as uh, with the Eight of Pentacles, as you na parang marami ka kasing plano pagdating sa future. So, parang ini-involve mo yung mga uh, tao sa paligid mo ngayon at sila yung main focus mo rather than this person in the past. So, yung mga person na nandyan sa buhay mo ngayon, mga kakonect mo ngayon, sila yung, sila yung pinaka um, focus mo uh, sa ngayon, no? At hindi itong person in the past. Uh, well, regarding naman sa person na ito in the past, nakikita natin yung pagde-daydream niya ngayon. With the Eight of, uh, with the Nine of Cups, nakikita natin na parang lagi kanyang iniisip, nagde-daydream siya about you. And with the Knight of Wands, nandun yung gusto niyang mag-take ng actions dito eh. Kaya lang the Eight of Swords, ayan no, Gemini, Libra, Aquarius energy, this could be a situation wherein stuck siya, uh, wala siyang magawa dito sa situation na to. And with the Tower, gusto niya nang tapusin. Kaya lang medyo mahirapan siya tapusin kasi with the Ten of Wands, marami siyang obligasyon. Marami siyang kailangan ayusin muna dito. So, um, yeah, this is the Five of Wands. Nakita tayo dito ng pag-aaway, pagkakagulo, lalo na sa situation niya kasi financially pwedeng nakaka-experience din ng struggle itong person na ito ngayon. Ang sabi ko nga, with the Five of Wands, pwedeng yung person na ito currently, ano siya, eh, naiipit siya sa sitwasyon. Gusto niyang baguhin eh. Gusto niyang bagi- baguhin yung sitwasyon niya. In the near future for you, for the both of you, you do have here the Sun, the Chariot, For the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. By the way, pagpasensyahan mo na lang kung naririnig mo yung background ko, medyo maingay. So, pagpasensyahan mo na lang yan. Wala akong magagawa dyan. Ganyan na talaga sila. <laughs> Anyway, you do have here the Sun and the Chariot. Maganda to kasi this is positivity. The Sun is nagpapakita as positive outcome. Lalo na with the Chariot. Tuloy-tuloy lang. This could be fast movement sa'yo. And maganda yung kinakalabasan nito. So, kung ano man yung mga ginagawa mo ngayon, plano mo ngayon, mga nangyayari sa buhay mo ngayon, nakakita tayo dito ng positive outcome para sa'yo. And involved dito yung mga children or may lalabas mo yung childlike spirit mo dito sa bagay na ito. Tapos sa side ng person mo, nakakita tayo dito ng, uh, this could be a spiritual connection in the near future. Or actually, pwede ngayon may spiritual connection na kayo. Kaya lang with the world, so may distance or separation na nangyayari sa inyo ng person na ito. Nine of Pentacles. Clarify natin to what's with the Nine of Pentacles. Six of Swords is here. The Moon. Very secretive kasi tong person mo. Yun yung problema. Kasi pwedeng may mga gusto kong malaman sa kanya, pero hindi niya masabi sa'yo itong mga bagay na to kasi parang kailangan niyang i-secret. The Moon is like, um, wala siyang choice kundi tumahimik or wag sabihin kung ano man yung mga emotions niya, et cetera. Pero this person could be very emotional. Pero yung mga emotion niya na yun, mas more on tinatago niya lang ito. Queen of Cups is here. And the Ten of Swords is here. Nakakita tayo ng ending sa side ng person na to. Ano yung mga mag-e-end sa kanya? The Star and the Eight of Swords. Okay. Yung iba sa inyo, it depends sa inyong person na to. Kasi with the Star, may mga bagay siyang gustong, uh, ma-achieve or maabot. Pero parang marirealize niya, hindi ko na to kailangan pang pangarapin or parang imposible nang maabot ko itong mga bagay na to. So this is goal or parang gusto niya mangyari pero parang, uh, pwede magkaroon ng ending regarding dun sa bagay na yun kasi pwede magkaroon ng acceptance regarding dito, no? Na parang hindi ko na to ma-achieve kasi napaka-imposible naman na ma-achieve ko na itong bagay na to. And you do have here the Eight of Swords. So sabi ko sa'yo, yung person mo kanina pa na parang stuck siya sa situation. So pwede mag-end yung pagka-stuck niya sa isang sitwasyon in the near future para sa kanya. So thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.